Hello mga kababayan. So guys, uh, bali si Willie Revillame o sa showbiz eh si Kuya Will, no? Eh sinasabi na ipagdasal daw siya hanggang sa ika alas singko ng October eight kasi yun ang last day ng filing ng ano candidacy mo, no? For anumang posisyon ang gusto mo ano applyan, no? Para maglingkod sa mga Pilipino. So guys, uh, bali dito, uh, masasabi ko na itong sinasabi ni Willie Revillame, no, na yun nga daw studio niya, eh, ang capacity ay six hundred lang. So, kumbaga man, kung medyo lalayo-layo pa daw siya, mas marami daw siyang matutulungan. So, dito guys, ang masasabi ko, no, parang sa tingin ko, baka mahina ang show ni Kuya Will. Kasi guys, ah, hindi niya maiisip na pumasok sa politika kung talagang namamayagpag ang kanyang ano, show, no, dito sa Channel five. Ah, kasi nga, ang alam ko, eh, parang mas malakas ang Family Feud ni Dingdong Dantes sa Channel seven. So, hindi ko malaman kung baka iniisip ni Willie Revillame, no, na parang eto na lang yung gagawin niyang scapegoat, uh, kung sakaling palarin siyang manalo para iwanan na nga yung show. Although sinasabi niya na hindi naman mawawala yung show niya. Pero kasi ang sinasabi niya, mas gusto niyang ano, matulungan yung mahihirap kasi doon siya galing. Pero kung titignan mo, ah, kung gugustuhin niya talagang tumulong, no, dahil sandamakmak na nga ang pera niya, na siya na rin nagsabi na hindi naman niya kailangan ng pera na at, at this stage, no, sa buhay niya, dapat kahit na nung wala pang eleksyon, ah, kahit wala siya sa showbiz, no, kahit paano medyo narinig na rin natin siya na medyo aktibo sa pagtulong sa mahihirap. Kasi alam nyo guys, ang mga ano, mahihirap, kahit sabihin mo na ah, halimbawa ang isang foundation o isang bahay ampunan, eh dinayo ng isang showbiz personality, no? Kahit paano maipe-Facebook yan eh, kasi mahilig tayong mag-selfie. So, kumbaga man hindi yan makakaligtas kahit na wala dyan na mga uh, yung sinasabi na legit na media men, no? Eh, maipapaskel yan ng mga uh, taong tutulungan niya o tinulungan niya dati kung totoong uh, talagang tinulungan niya. Ibig sabihin ko, uh, kung talagang bukal sa puso niya tulungan yung mahihirap, Dapat dati pa tayong may narinig, no, na pumunta siya doon, tumulong siya doon, personal na pera niya, ginamit niya. Pero ngayon mangangampanya kasi siya at siya gustong magkaposisyon, no? Alam naman natin na ang itutulong niya rin naman, eh, yung sasahurin niya o kung halimbawang palarin siya maging senador, eh yung ano, mga allotment nila, no, na pantulong din sa mga ano, mamamayang Pilipino. Kasi guys, alam nyo, pagka ikaw, eh, halimbawa may problema pinansyal, lalo na tungkol sa usaping medikal, no, eh, makakalapit ka dyan sa mga senador na yan kasi meron sila na ano, uh, online, pwedeng online, o kaya naman, uh, pwede nyo silang puntahan doon sa mga opisina nila para manghingi kayo ng tulong kung talagang legit na yung hinihingi nyo, eh, hindi naman scam. Siyempre, may mga hihingi sa inyo. Social case study, tapos yung mga clinical abstract, di ba? O kaya naman quotation. So, kumbaga man, ang itutulong niya rin naman talaga, eh, hindi naman niya pera. Pero ang isinasabi ko lang, ba't ngayon niya lang naisip, no, na pumasok sa politika, na parang ang lagay ng kanyang show, eh, hindi naman maganda. Ibig sabihin ko, parang natatalo ng Family Feud. So, sa akin, parang in, in bad taste na ngayon siya mangangandidato na kung kailan hindi siya namamayagpag sa showbiz. Parang sa tingin ko, baka iniisip niya na ito na yung alternative niya, kumbaga man eh mag-iiba na siya ng career path niya, di ba? So guys, uh, nasa niyo yun kung gusto niya siyang iboto. Pero para sa akin, parang hindi sa akin, hindi ako naniniwalang legit sa puso niya na tulungan ng mga Pilipino. Pwedeng gusto niya rin yung power, no? Kasi tutulong nga siya, pero syempre galing nga din sa gobyerno ipantutulong niya. So, bali ang bottom line nito guys, no? Gusto niya rin ng kapangyarihan, no? Na kagaya halimbawa na natutunan niya na ang tulad ni Robin Padilla na isang tanga, eh pinalad na ano, maging senador dahil nga sa kasikatan, no? Dahil ang mga Pilipinong botante, no guys, no? Marami, hindi man kayo itong nakakapanood sa akin, pero yung mga kapwa natin na basta sikat, no, yung apelyido tinitignan, eh iboboto, ang saya-saya pa. Tapos ah, halimbawa, eh, example, binoto si Lito Lapid. Kunyari, eh, pinuno. Parang paglabas niya ng pagboto, binoto ko si Pinuno, di ba? <laughs> Yung parang mga gago na ginagawa lang nilang ano, katatawanan o parang hindi nila siniseryoso yung kanilang mga boto. O, binoto si Lito Lapid, alias Pinuno, di ba? Na hindi naman pala pinuno ang utak dahil wala namang nagawa sa Senado. Excuse me. <clears throat> Ano pala? <clears throat> Hindi pala siya pinuno. Ano pala siya? Ah, siya pala yung pinaka sinasabi mo na parang ano lang siya. Pwedeng masabi na kantanod, no? Kumbaga man eh, didiretsahin ko na, bali hindi siya pinuno. Kumbaga man eh, isa siya sa mga ano, buntot lang. Kumbaga eh, kung nasan lang yung sinasabi ng talagang pinuno, eh yun lang din ang sasabihin niya. Pero siya bilang uh, magiging leader, eh hindi pwedeng maging leader. Kasi nga yung utak niya, eh hindi naman pang leader, no? So yun lang masasabi ko guys, no? Ah, uh, nanghihingi ng prayer tong si Willie Revillame. Pero sana uh, mapagtanto niya na kung hindi naman bukal sa puso niya, eh wag naman talaga siyang kumandidato, no? Na masiyahan na lang siya at pagbutihin niya yung show niya. Nang sa gayon, eh kahit paano, hindi man niya mahigitan, no? Etong Family Feud, eh kahit paano, eh tumagal naman para mas marami pa siyang matulungan. Dahil yung show niya, talagang nagbibigay ng ano, uh, premyo sa mga mahihirap. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!